Good morning! Hi guys! Another day, another mini vlog! Kung bago ka pa lang sa page ko, ako nga pala si Weng in Norway. Share ko lang sa inyo yung mga kaganapan ng Sunday dito sa bahay. By the way, bahay nga pala ito ng aking biyanan. At tinawag ko muna si Petra para maipet siya at yakap-yakapin. Alam niyo, ang bait-bait ng pusa na yan. At dahil nga walang pasok si Hubby, ganun na rin ang aking parents-in-law, kami naman ay nagbonding lang. Alam niyo ba itong laro na ito? This is called Domino Train, if I'm not mistaken. Ang sarap na itong laruin kasi you will have to think what will be your next move. At nagiging competitive nga ang person. <laughs> Hindi tayo magpapatalo. Charis! <laughs> Alam nyo ba, nakakatuwa kasi yung parents ng asawa ko, ang hilig nilang maglaro ng mga board games, ng mga card games. Gustong gusto nila yung nagsispend time ng ganito. At kakampi ko si Mom kapag nakikita ko yung asawa ko biglang naghahawak ng phone niya just to check something. Kaya naman si Mom, sasabihin niya yung asawa ko at ang asawa niya na, "Oops, no phone, bonding lang." <laughs> Nakakatuwa nga kasi nananalo na ako. Ang sarap talaga sa pakiramdam makipag-bonding ng ganito, no? Yung walang distraction at wala ka nang iisipin kundi mag-enjoy na lang. Hindi nga namin natapos yung laro at sabi namin itutuloy namin mamaya. Pero bago yun, nakipag-usap muna kami sa aking sister and brother-in-law na nakatira sa Australia. Isa nga sa ipinagpapasalamat ko sa Panginoon na merong asawang foreigner ang ate ko. Don't get me wrong, guys, ha, it's not about money or material things. It's about dahil yung aking asawa ay foreigner din. At dahil doon, nagkakaintindihan sila. Natutuwa nga ako kasi meron silang catch-up time together. Alam nyo ba, kapag ka nagkakaroon kami ng misunderstanding, nakakahingi ng payo yung asawa ko sa asawa ng ate ko, which is a good thing kasi sila ay 11 years ng kasal and I know na malaking tulong at gabay yung may mga nakapaligid sa'yo na matagal nang mag-asawa kasi maliban sa both parents namin ay meron kaming mga kaibigan at kamag-anak na nagbibigay payo sa amin kung paano namin i-handle ang aming marriage. Ganun na rin sa pangarap namin magkaroon ng anak in the future. Kaya napakaraming bagay talaga ang dapat ipagpasalamat sa Panginoon, hindi lamang finances at kung ano-anong materyales, but also yung mga taong nakapaligid sa atin, taong may concern at may pagmamahal sa atin. Kaya alam nyo, kayo din, i-treasure nyo yung mga tao sa paligid ninyo. At by the way guys, nakarating na nga pala kami sa Greek restaurant. Ito yung kinain namin, pare-pareho kami ng kinain. Pagbalik nga namin ng bahay, tinapos lang namin yung laro at nag-enjoy lang kami, nag-coffee after, pero hindi ko na nakuhanan ng video. Thank you for watching, guys. Ingat kayo palagi. Ha det bra!